Ngayon, ituturo ko naman sa inyo ang step-by-step tutorial kung paano kayo makapag-apply ng Pag-ibig Loan online gamit ang inyong cellphone. Bago yan, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga informative at mga updated na mga videos ko. Ngayon guys, pwede kayong makapag-loan through Pag-ibig website or kaya sa Pag-ibig apps. So, dito, mamimili lamang kayo dahil dito sa virtual Pag-ibig apps, hindi kayo makapagpasa ng PDF file. Kung kaya, ang piliin na lang natin is sa Pag-ibig website. So, click natin yung Google search. Dito sa may search, i-click nyo lang yan. Dito, i-search natin yung Pag-ibig website. Lalabas na agad yung website ni Pag-ibig. Click natin yan. Ayan. Dito sa may box, click nyo yan. Then, click proceed. Then, dito sa e-services, makikita nyo yung Virtual Pag-ibig for Members. Click nyo yan. Again, dito sa may box, click nyo yan. Then, click proceed. So, dito, hindi nyo kailangan mag-login sa inyong Pag-ibig account or hindi kailangan na may Pag-ibig account kayo online. Kahit wala kayong account sa Pag-ibig is pwede kayong makapag-loan online. Dito, click nyo lang tong Apply for Unmanaged Loans. Dito, click nyo lang yung Apply for Short-Term Loan. Ayan. So, dito, bago kayo mag-proceed, so ito yung mga requirements na kailangan nyo ihanda. Bago tayo mag-start dito, so kailangan naihanda nyo na yung mga requirements ninyo. Dapat na picturean or kaya na-scan copy nyo na yung mga requirements. So, ito yung apat na requirements na ihanda ninyo bago kayo mag-proceed dito. So, una, loan application form. Next is your one valid ID. Then, the cash card. Pang-apat is the selfie photo. Pag once na complete na yung apat na requirements, click na natin tong proceed. Dito, click lang natin tong select loan type.
Dito guys, makikita nyo na agad yung mga loans na pwede nyong ma-applyan dito kay Pag-ibig. So, itong sa baba, so ito yung mga calamity loan. Dito sa pinakataas, ito yung salary loan ni Pag-ibig. Ito yung MPL loan or multi-purpose loan. Dito, mamimili kayo kung ilang years kayo magbabayad sa inyong loan. Halimbawa, gusto nyo ng 2 years. Kung gusto nyo mas mabilis yung pagbabayad nyo ng loan kay Pag-ibig, piliin nyo yung 2 years. So, piliin natin yan. Ayan. Dito, lagay natin yung membership ID number, which is the MID number. Click natin yan. Lagay natin yung Pag-ibig MID number natin. Then, i-click natin tong validate your MID number. Ayan, then scroll nyo pababa. Dito, lagay lang natin yung cellphone number natin. Next is your landline number. Pero kung wala kayong landline number, so pwedeng hindi lagyan. So, hindi yan required na lagyan. Next is your email address. Ayan, nalagay ko na yung cellphone number ko at saka yung email address. Click next. Then, click OK. OK ulit. Ayan, magte-text si Pag-ibig sa atin ng OTP code. So, ito yung OTP code, guys. 8584. Lagay natin yung OTP code, 8584. Then, click proceed. Ayan, then scroll nyo sa pinakababa. Dito sa cash card, click natin tong select cash card. Ayan, so dito, mamimili kayo ng bank na may hawak ng Pag-ibig Loyalty Card Plus ninyo. So, check nyo yung likod ng Pag-ibig Loyalty Card Plus ninyo kung anong bank nang may hawak nito. Sa akin, ang may hawak ng Loyalty Card Plus ko is Asia United Bank or AUB. Click natin yan. Then, lagay natin dito yung cash card number. Then, check your cash card status. Then, lalabas yung valid. Kung kaya, go to last step na. Then, click proceed. Ayan. So, dito guys, mag-submit na tayo ng ating requirements. So, take note lamang na maximum file size is 3 MB. At saka documents na allowed lamang dito is ganitong format lamang.
Ayan. So, kung halimbawa naman yung file size ng inyong requirements or yung picture ng inyong ipapasa dito. So, kung lagpas sa 3 MB, pababain nyo yung file size nito. Para sa tutorial kung paano pababain yung MB size or yung file size ng mga requirements or documents, isearch nyo lang sa YouTube, MB to KB JHOVZ VLOG. Lalabas na dyan yung tutorial ko. Ngayon, dito sa pinakaunang requirements, loan application form, front side. So, dito, click natin tong upload photo. Then, dito guys, hanapin nyo yung pinicturan yung MPL form. So, hanapin natin yung MPL form. Ito na yung MPL form. Click natin yan. Then, pag naka-color green na yan, so ibig sabihin na attach na yan, okay na yan. Next naman, loan application form, reverse side. So, dito guys, kung kayo is employed, so kailangan yung likod ng MPL form yung isasubmit ninyo. Pero kung kayo naman is self-employed or kaya voluntary member, kailangan naman sa inyo is ibang form. So, take note din pala dito sa loan application form para sa mga employed, kailangan may sign yung HR ninyo. So, dahil kayo ay employed, dapat may signature yung HR or yung employer ninyo. Pero kung kayo naman is self-employed or voluntary member, so iba naman yung requirements ninyo. So, click natin to. Kailangan yung ipasa nyong requirements is declaration of income at saka yung Meralco or electric bill ninyo or kaya water bill. So, dapat ipagsama ninyo tong dalawa, declaration of income at saka yung electric bill or kaya water bill ninyo. Dahil hindi kayo na ma-approve pag once na declaration of income lang yung ipapasa ninyo. Dahil sa ibang Pag-ibig branch, gusto nila is may electric bill or water bill. Then, para maipagsama nyo itong dalawang picture na ito, tulad ng ganito, declaration of income at saka yung proof of billing ninyo. So, gumamit lamang kayo ng PDF. So, ito is naka-PDF para maipagsama yung dalawang picture. Para naman sa tutorial kung paano kayo makapag-PDF, so isearch nyo lang sa YouTube, PDF file, JHOVZ VLOG. Lalabas na dyan yung tutorial ko kung paano kayo makapagpa-PDF ng mga picture. So, ang PDF kasi guys, ipagsasama-sama ang mga picture para maging isang files. Tulad nitong sample ko. Balik tayo dun sa Pag-ibig website.
Upload na natin yung naka-PDF file. Click natin to. Then, hanapin na natin yung naka-PDF. Ito na yon. Click natin yan. Ayan. Next is your one valid ID. So, click natin to. Dito, hanapin natin yung pinictura nating ID. Ayan. So, ito yung sample ko sa ID, guys. So, click natin yan. Ayan. Next is the selfie. So, dito sa selfie, dapat hawak nyo yung valid ID at saka yung cash card. Kung ano yung valid ID na sinubmit nyo dito sa number 3, dapat yun yung hawak ninyo dito sa selfie. Kaya, click natin tong upload. Then, dito, hanapin lang natin yung picture na selfie natin na may hawak ng valid ID at saka Pag-ibig Loyalty Card Plus. Click natin yan. Ayan, na-attach na natin yung apat na requirements. Ayan, ito naman yung sample sa selfie. So, kailangan makikita or nakikita yung details dito sa information ng valid ID ninyo at saka sa Pag-ibig Loyalty Card Plus ninyo. Kung kaya dapat malinaw or colored yung mga details dyan. Dahil pag once yan is malabo, so automatic rejected kayo kay Pag-ibig. Again, kailangan naka-color green yang mga nandyan para ma-submit natin ito. Then, ngayon, dahil naka-green naman yan lahat, click na natin tong submit. And ayan guys, you have successfully submitted your short-term loan application. Then, makatanggap agad tayo ng ganitong text galing kay Pag-ibig. Your online short-term loan application has been successfully submitted. Ayan, so para ma-track or ma-check natin yung status ng ating loan application, click lang natin itong link na binigay nila. So, after natin mag-submit guys, maghintay na lamang tayo na for the update kung approved or rejected yung loan application natin. So, either magti-text si Pag-ibig or kaya mag-i-email sila kung approved or rejected. So, ganun lang guys kung paano kayo makapag-apply ng loan kay Pag-ibig. So, kung kayo'y bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga informative at updated na mga videos ko. Thank you for watching!